Yo, what's up mga pre? Gang gang, uh, back to school na naman ulit ang mga alaga ko. Ang anak ni amo, kaya maghahatid sundo ulit tayo mga pre. Umaga, tapos hapon, yan. Bali ang school nila sa ano, Jumeirah Park. Uh, manggagaling pa ako dito sa Al Rigga. Bale, magbabiyahe tayo ng twenty-nine minutes pag buenas buenas pag walang traffic, di medyo mabilis-bilis tayo. Ano mga pre? So, doon na tayo pre, mga pre. Kita-kits na lang tayo doon. Yo mga pre, nandito na tayo sa Jumeirah sa school. Ano, uh, mag-aantay tayo ng mga twenty minutos pa.
Oh no.
Kasi traffic. Uh, nandito ako, nakapila ako dito sa ano, sa may gate ng ano, school nila.
Aww.
Tingnan nyo mga pre. Yon, ganito nga ka-traffic dito mga pre sa school nila. Yan, bago ka magsundo. Yan. Bale, ganito yan na ano, kada hapon mag-aantay ako ng ganito. Yan. Mga twenty minutes bago makapunta mismo doon sa school nila. Sa loob ng gate yan. Diba mga pre? Dito na tayo. Antayin na lang natin yung dalawa kong alaga. Yan.
Hello.
Hello everyone!
How are you?
I'm good. How are you?
Good, thank you.
Alhamdulillah. Kifalak? Alhamdulillah.
Welcome back.
Oh, mga pre, na bale nagpadaan sa ano, sa Spanish dito sa ano, sa Jumeirah. May bibili na tayo dalawa kong alaga. Siguro bibili na naman sila ng ano, paborito nila dito yung ano, yung grilled chicken. Yun ang paborito ng dalawa, kaya siguro yun ang hapunan nila mga pre. Sila bumili. Yan, inaantay ako. Nandito ako sa parking. Pinark ko muna to para hindi makatraffic. Okay mga pre, kita-kits na lang pag nakauwi na ako. Mga pre, hatid ko na pala yung anak ng amo ko dito sa Jumeirah Island. Ah, bale dumaan sila nga sa Spanish. Ah, pakita ko sa inyo yung ano, yung bahay nila. Yan yung bahay nila. Maliit lang naman. <laughs> Sobrang laki niyan mga pre. Yan ang bahay ng amo ko. Yan. Bale, babalik na ako ng Dubai, ng de, uh, Al Rigga. Yan. Bale, four sixty na ng hapon dito. Pagpabalik kasi sobrang traffic, kaya aabot siguro ako mga five nandun ako sa Al Rigga. Okay mga pre, kita-kits tayo mga pre. Traffic malala mga pre.
Napaka-traffic. Mga pre, nandito na tayo sa Deira, sa Baniyas. Bale, hintay, inihintay ko si Utol. Sinundo ko para saway na kayo pag-uwi. Ah, kaya pala traffic dun pagpawi ko. Ano pala, may nasiraan na ano na sasakyan, kaya traffic. Tapos ang galing ng mga parak dito, nandun agad naka ano asa, naka ano agad sila, naka-assist para safe yung ano nasiraan ng kotse. Nasa fast lane kasi. Kaya salute, salute sa mga parak dito. Okay mga pre, salamat. Please support my channel ay my Facebook. Eh, Facebook page, my vlog. Thank you mga pre, salamat sa suporta nyo.